Kanina no power yan, ngayon nagana na. So okay na okay na. Mga ka-ebike, mayroon tayong pasyente ngayon. Nasa home service tayo. Bali, ito ayaw mag-power ng ebike niya. Sa susi, try natin. Ayaw pa din, no? At ito, nahintuan si ma'am. Bali, papasok siya sa trabaho. Bigla na lang daw huminto habang nananakbo. Totally dead, dead set o no power. Bali, ganito ang gagawin natin. Una, check natin yung sa battery, part ng battery, or may fuse ba, may breaker ba. So, ito yung breaker niya. Okay, so binalutan lang nila yan para daw hindi maulanan. So, ayos lang naman yan sa wiring. Wag lang yung controller kasi hindi lalabas yung init eh. Yan. So, ito yung controller ni ma'am, 45 ampere, which is mataas yon. So, dapat palitan natin ng mas mababa. No? Hanapin natin yung breaker na mga mababa pa dun sa 45. Siguro mga 44. <laughs> Joke lang. Mga nasa 40 ampere pwede na yan. Yan. So, yan. Pasensya na, medyo magulo yung ebike ko. Yan. Ito yung breaker natin. Transparent breaker. 40 ampere yan. So, A means current. Yan. Kita nyo ba? 40 A.
Ito pumapalpak na yan eh.
Kanina 45, masyadong mataas yun.
Yung sa ano ko.
So, sunog na rin yung ano mo, madadamage na yung wiring mo, pati yung kasabay ng breaker. Masyadong mataas. So, yan, ikakabit. So, same lang yung size niyan. Chinek ko na yung battery niyan, chinek ko yung lahat ng wiring, okay naman, wala namang sunog o nakita kong kumbaga hindi ka nais-nais, no. So, okay naman yung wiring, breaker lang po talaga yung nag-trip, breaker yung pinalitan ko. At binaba ko lang yung ampere kasi masyadong risky na yung masyadong mataas. At ito pala ang ating official Facebook page.
Kuya, ayos na. Di ba nakapreno?
Yan, sa Dharwin B.
Biglang na-black.
Diyan po kayo mag-chat. At pasensya na sa lahat ng hindi ko nare-replyan agad na. Pasensya naman.
Ang galing! Ang galing!
Nag-home service din po kami lalo sa mga malalapit sa amin dito sa Cavite, no? Or pwede rin naman sa mga malalayo. So schedule natin yan, tingnan natin. So pasensya na talaga sa lahat ng hindi namin nare-replyan dahil dito pa lang sobrang dami po ng gawa namin, no? Paki-message na lang po kami o yung mga sobrang layo talaga, pwede naman kaming tumulong o mag-diagnose ng sira ng ebike hanggat sa makakaya ko, no?
Ganito po ka-advice ko po, no? Pinalitan natin yung breaker ng here. 40, 45.
Maraming maraming salamat sa suporta nyo, mga
Pag ganun po, masusunog yung wiring.
Mm.
Sobrang taas na ng rating, current niya.
Mm.
Bale, ang breaker na nilagay natin, syempre pwede pa rin yan masira.
Mm.
Kasi ano po yan eh, yan ang tinatawag na protect.
Pag walang breaker, masisira naman yung wiring o controller sa sobrang init o motor.
Ibang wiring.
Ngayon po, walang magka-cut kasi ng power. Natural na nagka-cut yan, pero wag sobrang taas ng rating. 45 ampere yan nakalagay. Oo nga po yan, 45 ampere. So, ang taas lang. Dapat sa malalaking ebike na yan. <laughs> So, pag maliit lang, dapat yung ampere katulad lang noon, 40 ampere.
Oo. Mm.
Natural lang na magka-cut. So, if ever lang na mahintuan ka ulit, tapos, yun nga, namatay ulit yung power, buksan mo lang po to. Ito, buksan natin. Oh. Okay, ano po nakabukas. Yan. Ito po ma'am, oh, dito po, silipin niyo po dito.
Mm.
Pag ayan po, gumanyan, nakapatay.
Mm.
So, kailangan igaganyan mo, matigas yan pag ino-on.
Mm.
I-try nyo po ma'am. Yan, ayan ang off, nasa dito.
Hmm. Oo.
Ang on, may tigas ng konti. Sige.
Oo.
Yan. Yan yung on.
Mm.
So, ngayon po ganito. Sample, naranasan mo ulit yan, namatayan ka.
Mm.
Ngayon, wala na power. Palamigin nyo po muna. Kasi ibig sabihin, na-reach niya na yung tamang init.
Mm.
Ngayon, pag inon mo kasi yan, tapos parang babalik ulit yan sa pagka-off.
Mm.
Ah.
Kasi mainit pa siya. Pero masasabi mong sira na siya kapag malamig naman, pero kapag ino-on mo, bumabalik agad sa off. Kahit wala pang init na nararamdaman, na nag-off agad siya. Ibig sabihin, sira na po siya. So, replace lang po ulit. Okay lang yon
Yung nararamdaman sir, yung dito 'pag hinawakan mo gan'to ah.
sa loob niya.
Mainit.
Ngayon, okay lang po yun magpalit na magpalit ng ganyan. Kaysa controller, libo po ang controller. Pag motor naman, libo rin.
Mm.
Okay lang yan kasi ayan talaga yung part niya, masira siya.
Oo.
Para maprotektahan yung buong ebike.
Oo.
Kasi pag wala siya, sa kanya muna, siya muna yung sasalag.
Siya muna.
Kasi pag wala siya, magkano motor? Libo. Mas mataas talaga.
Oo.
Matagal pa gawin.
Kaya nga.
Pag controller, ganun din naman. Magpalit pa, parang magta-transplant ka ng puso niyan. Kasi tatanggalin mo lahat ng wiring, tapos yung bagong controller na ikakabit, magre-rewiring pa. Napakatagal, abala at mahal. So, okay lang yan kasi kahit paano, trabaho niya, nagawa niya.
Oo.
Pero sa part niya kasi, sobrang taas ng ampere nakita ko, mali po. So, dapat mababa lang yung ampere na yan. So, sakto lang yung nilagay ko sa kanya.
Mali siguro ng ano, ng fuse na nakabit.
Para naman po maiwasan nyo naman po, para naman po maiwasan nyo ng pagtitrip ng control, ng breaker. Ibig sabihin, pag nag-off siya, nag-trip. Ibig sabihin, na-reach niya yung init. Para naman po maiwasan yan, kung may konting oras pa kayo, once kasi na mahaba ang biyahe ng ebike, nakakaranas pa na may taas, tapos patag, tapos babad ng throttle, iinit yung buong wiring.
Oo.
Kung may time kayo na may malilim sa pasong saging, may oras ka pa naman, di pa late, ang gagawin niyo po niya, magpapahinga ka sa gilid.
Hmm.
Papahingahan mo siya, pwedeng nakabukas, pwedeng naka-off yung susi.
Hmm.
Basta ang importante, hindi na andar.
Mm.
5 to 10 minutes, pwede yung malaking bagay sa ebike kasi uminit yon. Pag hinawakan mo yung motor mo, ginanya, hinipo mo, mainit yon.
Mm.
So, pwede ulit mag-trip. O, ano yan eh, ang sinasabi ko, yung pag-aalaga ng ebike, ng wiring para hindi tumigas yung mga wiring at tumagal pa yung pagsasama niyo ng ebike.
Mm.
So, pag nakita ka maganda yung place, igilid mo, katulad ng parang ganito, gilid ka lang, pahinga ka lang kung may oras ka pa. Tapos, pwede mong patay, pwedeng hindi, basta hindi na andar. 5 to 10 minutes o 15, kung marami ka pang oras, eh di 20 o 15, maganda, mas malamig. Go ulit. Ganun ang tamang pag kasi pag, saan po ba napasok ka, ma'am?
Maguyam.
Layo nga eh.
Pag dire-diretso yan, sigurado pagdating mo doon, pag may hinawakan ka, motor mo, yung controller mo, yung ginawa mo yan, napakainit nun.
Sobrang init.
Ibig sabihin, araw-araw nangyayari yon. Kahit sabihin mong papauwi lang naman at papunta, pero sa araw-araw na nangyayari yon, pwedeng bumigay si controller o si motor. So para maiwasan yung pagkasira ng mga yan, ang kailangan niya talaga pahinga sa gitna ng biyahe.
Mm.
Kahit isa o dalawang hinto man lang sa biyahe mo sa simula dito hanggang Maguyam. Tapos ito po pala, technique. The more na babad ka sa throttle, syempre pag buwelo, wala ka naman masasagasaan. Ang sarap mag-throttle, no? Bubuelo ka ngayon mag-throttle, ganyan. Eh, wala eh, maluwag eh. Ganyan ka lang talaga, steady ka lang. Ang mangyayari po dyan, pag steady, parang pinapataas mo lang yung init sa wiring. Ngayon, pag na-reach niya na yung tamang ampere, tak, biglang magkakat. Ang tamang paggamit po ng throttle, pwede naman sagad, yan. Nilalaro, dagdag bawas, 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 dagdag, dagdag, bawas, dagdag, bawas. Ginaganyan po yan. Pag nagamay mo yan, parang wala na yan sa'yo. Pero sa una lang, parang medyo hihinto ka, bibilis hihinto. Pero pag nagamay mo po yan, wala na yan sa'yo eh. Ganon. Parang smooth na lang yung transition mo ng pagbagal yan. Tapos, lalo na pag may tatawid o may humps, malaking bagay yan para hindi ka mag-throttle. Ganon. So, the more nang nagta-throttle, yung graph, pinapainit mo lang. So, pag bumawas ka na throttle, babawas din yung init. Pag nagdagdag, kunyari, ito yung limit ng init na magkakat na ito, 45 ampere. Nandito yung throttle. Nag-throttle ka, sagad-sagad yung throttle mo, tumagal ka, lampas sa 10 segundo. Pag umabot na yan ng tamang graph, yung 40 ampere, tak, mamamatayan ulit. So para di mangyari yun, tama lang throttle, dagdag, bawas, dagdag, bawas, bawas, dagdag, bawas. Para hindi ka umabot sa reach. Hindi mo siya ma-reach na yung tamang init. Nasa throttle. Ayun ang hindi naman alam ng iba. Talagang dagdag bawas. Kasi yung ampere, the more na nagto-throttle ko, pinapataas mo lang yung init. O ampere ang tawag doon. Katumbas ng init, ampere, no? Pag steady lang yan, pinapataas mo lang yung init ng init, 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 init hanggang sa magkakat yan. Kailangan nilalaro yan. Malaking bagay, may tatawid kasi di ka magta-throttle. Okay yon kasi nakakapahinga siya. Pero yan na naman, pag buwelo ka na naman, since hindi mo alam, throttle ka na naman, ang taas na yan, hanggang sa init ang init, masira na yung controller. Ganun, kaya dapat nilalaro yan. Nilalaro yan. Minsan mabagal, minsan ayan, mabilis, minsan kahit buwelo, bawas ka lang. Yan, half ka lang, o kaya 3/4. Maya-maya, pwede mong bilisan para na makahabol ka sa pasok sa trabaho mo. Yan, tapos minsan mag-aano ka, nagbabawas, dagdag, bawas, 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 dagdag. Ganun po ang tama. Naglalaro yung ampere.
Para rin po yun sa battery.
Mm.
Damay-damay na yun. Kasi pag dire-diretso na, tumataas na yung init, umiinit na yung controller pati motor, yung battery mo naman padala ng padala ng voltage at current. Ngayon, ang mangyayari sa battery, mauubusan siya. Kasi parang, ano eh, puro na lang siya pakuha eh. Puro na lang ganyan eh. Ang mangyari sa battery, sira agad.
Mm.
Connected na lahat yun. Kaya yung tinuturo ko na sa throttle, nasa throttle din ang technique.
Mm.
Tapos pahinga sa ebike. Pag nagawa mo yun, bihira ka magpaayos yan, puro change oil na lang, maintenance sa preno, puro gano'n na. Pero yung problema sa mga ganito, maiiwasan. Kailangan dagdag bawas, dagdag bawas sa throttle. Makakapahinga na yung battery. Kasi yung battery niyan, magpapadala ng voltage saka ampere eh. Ngayon, pag nilalaro mo yung throttle, dagdag bawas, pwede ka naman magbabad mga siguro 7 seconds, 9 seconds, tapos yan, maganyan ka ulit. Mamaya, ganyan ka ulit. Malaking ano yun, pahinga sa battery yung naglalaro yung ampere. Pag dire-diretso yan, ma'am, kawawa yung battery. Magpapadala, nagpapadala yan. Iinit yung battery, pwedeng ikalobo niya pag sobrang init. Hindi lang sa pag-charge, yung pag-overcharge kaya daw lolobo, part yun. Pero isa pa yun sa paggamit ng paggamit. Pagbabad yung throttle, nainit lahat ng wiring.
Hmm.
Yun. So, ayun po yung technique. Tinuro ko na <laughs> para dagdag bawas.
Grabe, madalas kasi ako puro ganun ako eh.
Oo. Pull mo, okay, pull.
Puro nakaganon ako.
May seconds lang yan, mga 7 seconds, 10 seconds. Baba ka naman. Hayaan mo lang yan. Hayaan mo lang, takbo ka lang ng ganyan. Maya-maya. Yan. Tapos yan, steady ka niyan. Mga ilang segundo, sige lang. Tapos throttle mo ng ganyan. Sige, pull, para mabilis-bilis ka naman. Di ka naman mabagal. So, ayun lang po yung technique na turo ko na. Pero tetesting natin kasi, ano, gumana na. Okay.